Ito naman po sa hindi pa nakakakita ng luyang dilaw, ito po ang itsura ng kanyang puno ng dahon. Ayan ang kanyang puno. Ito ay maipagkamali nyo sa isang klase ng luyang barak na ginagawang balutan ng kabute. Yung ibinabalot sa kabute. Yan. Pero ito, ang laman nito, kulay dilaw na parang luya na maliliit naman. Yan ang tinatawag nilang turmeric. Noon ni ito ang karaniwang iginagamot dito sa mga batang may ubo, yung tinatawag na halak. Yan, yung mga luyang dilaw, yan ang kinatas na luyang dilaw ang pinaiinom sa mga batang may halak. Ang mga matatanda naman, yun, ganun din ang iniinom, marami silang mga baso-baso kung sila'y uminom ng kinatas nito. Yung iba naman nilalaga at iniinom yung pinakalaman nito. Ayan ang pagmasdan nyo mabuti ang mga dahon. Yan, malambot yung kanyang tangkay. Yung kanyang puno. Yan. Pagka sinadama, ito ang tinatanim, nasuloy din siya. Yan ang luyang dilaw.